Ayun, so good news mga boss. So andito na. Nakuha na natin yung ating C R ng ating motor. Nauna kasi dumating yung O R. So ginagamit-gamit ko naman siya. Yun nga lang, walang C R. So siyempre para iwas na rin abala pagka naharang tayo sa checkpoint. Kaya mas maganda na ito na dumating na yung C R ng ating motor. So yan. So tinakpan natin yung pangalan natin. Ayan. So ayos na. At least makakabiyahe na tayo nang hindi tayo kakaba-kaba sa daan. Ayan. Alright, so on ang full tank ng ating motor, A D V one sixty. Ayan. ninety-one boss, full tank. Ayan, so pagdating sa mga ganito mga boss, yan o. So stop light. Ayan, so naka-on yung ating engine idling stop. Ayan o. one, two, three, four, ayun, sakto. five seconds, nag-automatic off na yung ating makina pag naka-idling lang siya. So nine seconds, seven seconds, tigil tayo. Ayan. O, di ba? Ayan, nag-off ulit yung makina natin. So twist lang natin yung acceleration, accelerator. Pigain lang natin, andar ulit yung ating makina. Takbo ulit. Tapos isa yung nagustuhan ko dito. Grabe talaga yung handling niya. Okay, so testing natin yung traffic. Ayan o. Ang lambot talaga ng kanyang manibela. Ang ganda. Ayan. So nakakasingit naman tayo pagka ganitong mga maluwag talaga. Pero wag lang yung sikip na sikip talaga. Yung katulad dito medyo alanganin na yan. Kasi medyo malapad yung ating manibela. Dahil nga adventure bike siya. Ayan, pag ganitong okay na yan, madali na tayo makasingit dyan. <laughs> Masarap niya iarangkada mga boss. Ayan oh. Napaka-smooth. Wala kang kangalay-ngalay. Goodbye sub-sub. Oh, limang taon kong dala-dala yung aking C B R one fifty na yan. So talagang mangalay sa likod, sa braso. Eh, lalo pag itong traffic kasi ang bigat niya iliko yung manibela niya kasi sport bike siya eh. So testing natin dito si A D V one sixty dito sa mga kurbada dito sa may Antipolo Zigzag Road. So medyo basa yung kalsada mga boss, kaya ingat tayo. Banking.
Huh, lamig ng hangin dito mga boss. Sarap ng klima. Alright, Big C. Nakakatakot pa i-banking tong gulong natin eh. Stuck pa kasi, madulas pa to. Woo! Nice one. Wow, ang sharp talaga dito. Hindi talaga kaya. Kaya ang dami nag-overshoot doon. Sobrang tulis ng kurbada. Lakas ni A D B oh. Hindi ko pa yan sinasagad ang piga mga boss. So media-media lang tayo. Lupit. Hindi ka talaga bibitinin sa mga kurbada. Pati sa mga ahon, oh. Pagdating sa handling, napakaganda. Smooth na smooth. Pagdating naman sa power, grabe. Wala akong masabi. <laughs> Lakas ng makina. Pag piniga mo talaga siya, ibibigay niya talaga yung hatak na gusto mo eh. Devil Corner. Ito yung Devil's Corner. Yan oh, kita mo naman, sharp. Sarap mag solo ride sa may Marilaque. Ang lamig ng hangin, man. Ayan oh, dami pang riders oh. Lakas. Media-media lang yung throttle natin eh. Suwabe talaga. Ayan mga boss. So unang akyat ni Boss Mel dito sa may Marilaque. Ayan. So suwabe siya gamitin mga boss. So napaka Aggressive ng kanyang performance. Pagdating sa kanyang engine, so napaka-suabe, saktong-sakto yung kanyang power sa kanyang one hundred sixty c c. So pagdating sa brake, siyempre safety tayo dyan dahil A B S na yung ating preno sa unahan, siyempre naka-disc brake yan. Kaya napakaganda ng kapit ng ating preno. At siyempre ang isa pa sa pinakamaganda din dyan, uh, yung likod natin na preno, ayan, so naka-disc brake din siya. Kaya ganun siya kalakas yung kapit ng kanyang preno. Yan, siyempre. Tapos ang nilagay natin dito na sa ating motor, so may kinabit tayo dito na uh, camera holder, ayan. Tapos may cellphone holder na rin tayo dyan nilagay na magagamit natin pagdating sa mga liblib na lugar o yung sa mga lugar na hindi natin kabisado. So magagamit natin yung ating cellphone, yung Google Map. Ayan. So overall braking, panalo, swabing swabe. Pagdating sa makina, ayos na ayos din. So smooth na smooth yung kanyang andar. Ayan. Siyempre sa kanyang wind visor. Yan, oh. So adjustable yan, pwede siya baba, pwede siya taas. At siyempre, so sa angas ng forma, napakaastig talaga ng A D V one sixty. So panalong panalo. So yun lang yung experience ko sa test drive natin. So dual sport. So pwede siya pang on-road, pwede siya pang off-road. Yan ang kagandahan ni A D V one sixty. So ang lambot niya i-drive mga boss, oh. Yan, oh. Pwede mo siya i iwas-iwas. Ayan, oh. So solid, talagang hinihintuan to ng mga riders, oh. Kata, dami kumakain. Kita mo naman yan, oh. Haba ng pila. Oh, kabilaan. Ang dami masasarap na kainan dito sa may Marilaque mga boss, dito sa may Tanay banda. Ang ganda niya, ilaro-laro yung kanyang yung motor, ang gaan, yan, oh. Yan, oh, pag hinataw mo talaga, oh. Bibigay niya talaga yung lakas, eh. So yun lang muna mga boss yung update natin dito. So uh, nine hundred ninety-seven kilometers pa lang to. Bagong bago. So unang akyat dito sa Marilaque, medyo piniga na natin konti yung makina para naman hindi siya masanay na mabagal yung takbo. Kasi yung una, yung first five hundred kilometers niya talaga, inalayan ko talaga siya, talagang tsinaga ko siya ng break-in. Uh, top speed ko lang talaga doon ay sixty K P H. Yun talaga, yun lang talaga doon. Tapos yung maximum R P M ko noon nasa four thousand to five thousand R P M lang. So may time minsan na hanggang six thousand lang ako. Ganyan. Inalalayan ko talaga kahit sa arangkada hindi ko rin siya piniga kasi mapipersa yung makina. So mas maganda kasi kung soft brake in yung gagawin natin para smooth na smooth yung hagod ng mga, mga bearing niya sa loob ng makina. So smooth, smooth brake in lang yung ginawa natin. So ngayon nga dahil na nasa nine hundred kilometers na, so unang akyat dito sa Marilaque, medyo piniga na natin siya ng konti para gumanda lalo ang hatak yon. So yun lang mga boss. Ayun lang update natin sa ating test drive dito sa ating A D V one sixty. Alright, so thank you, thank you.